What's up sa inyong lahat mga kapare? Ngayon pag-usapan po natin ang nagaganap ngayon, trending po ito dahil sa ginawa di umano na pambabastos ni Vice Ganda. Kaya naman galit na galit yung mga supporters, yung mga DDS kay Vice Ganda at gustong ipaboycott at ipadeklarang persona non grata si Vice Ganda sa Davao City. Tara, pag-usapan natin. Pero bago yun, eto, panoorin po muna natin yung video na di umanong pambabastos daw ni Vice Ganda kay dating Pangulong Duterte. Panoorin natin.
It's a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bonding from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to EDS only. Pinklawans and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
So yan, dahil nga po dyan, marami sa mga DDS vlogger ang galit na galit kay Vice Ganda. Kabilang na nga dyan ang mastermind nila na si Banat By. Eto, panoorin po natin yung kanyang sinabi.
Panood nyo na ba yung bagong trending ni Vice Ganda na minamak niya si Tatay Digong? Alam nyo, huwag nyo na intindihin tong mama na to. Malamang sa malamang, ito'y nung bata, pinagmalupitan ito ng kanyang tatay. Kita nyo ano kinalabasan, naging Barbie, di ba? Alam nyo, yung mga ganyan tao, feeling ko walang matinong father figure, kaya may pagkabastos ang bunganga. Huwag nyo na lang pong isipin. At saka, kita mo naman, kahit anong yaman, kahit anong pagbibili, pagpa-fashion, pagpapakulay ng buhok, syempre, frustrated yan. Mantakin mo, kahit anong gawin niya, kahit anong yaman niya, hindi siya magkakamatres. Intindihin nyo na lang.
Dahil din po dyan, marami pong mga DDS, lalong-lalo na yung mga vlogger po ng DDS ang gustong i-boycott si Vice Ganda at gustong ipadeklarang persona non grata si Vice Ganda sa lungsod ng Davao City. Pero ito, kalma. Bago po natin sagutin yung mga yan, no, ito, sasabihin po natin dito yung mga ribat ng mga dumidepensa naman kay Vice Ganda. So pero bago yon, kung mapapanood po kasi natin ng buo yung concert ni Vice Ganda, hindi lamang po si dating Pangulong Duterte yung ginawa niyang katawa-tawa. Maging si Pangulong Marcos at si dating VP Leni Robredo po ay kasama sa ginawang katawa-tawa ni Vice Ganda sa kanyang mismong concert. Pero bakit daw yung mga DDS lamang yung apektado dito? Bakit daw hindi apektado yung mga Kakampinks, yung mga loyalists, yung mga BBM supporters? Bakit daw hindi sila galit na galit kay Vice Ganda unlike sa ginagawa ngayon ng mga DDS? Bakit kaya? Ito, simple lang. Dahil po si Vice Ganda ay kilalang kilala na po sa pagiging komedyante.
'Di ba? Maraming mga politiko na po siyang ginawang katawa-tawa. Kahit yung mga dating pangulo, hindi na po bago yung kanyang mga segments, 'di ba? Ginagawa po yan sa mga telebisyon, sa ilang mga concert. Pero bakit apektado yung mga DDS? Yan ang tanong ng mga dumidepensa kay Vice Ganda. Ngayon, sasabihin naman po natin yung mga ribat na mga dumidepensa naman kay Vice Ganda. Ngayon, unang-una, ina-acknowledge naman po natin na kahit maraming nagawa ang dating Pangulong Duterte, pero hindi pa rin po natin maipagkaila na medyo may pagkabastos po talaga ang bunganga ng dating Pangulo. Well, okay naman yon, di ba? Sabi nga nila, sabi nga ng mga supporters ng dating Pangulo, doon na ako sa bastos, at least may nagagawa. Kung disente ka naman, kung wala ka namang nagagawa. Dahil nga po sa medyo may pagkabastos ang bunganga ng dating Pangulo, hindi na po bago na marami po siyang binabastos ng mga personalidad at ang ilan dito ay parang medyo hindi nakatanggap-tanggap, lalong-lalo na po sa ating mga Katoliko. Unang-una, nung binastos po ng dating Pangulo at minura ang simbahang Katoliko. Ito, panoorin natin.
Pero itong mga obispo ninyo, patay ninyo, walang silbi yung mga yan. What they do is criticize and telling me the most hypocritical institution in the entire Philippines is the Catholic Church.
Dahil po dito, marami po ang kumondena sa dating Pangulo, lalong-lalo na ang simbahang Katoliko. Kasi nga naman na halos lahat po ng mga Pilipino ay parte po nito. Ito po ay parte na ng ating kultura. Pero dahil nga po sa ginawa ng dating Pangulo, marami po ang nagalit sa kanya. Pero yung kanya mga taga-suporta ay hindi. Kasi nga sabi nga nila, biro lang naman. Wala naman daw masamang magbiro. Nagbiro lang naman daw ang dating Pangulo. Ang ribat naman ng mga taga-suporta ni Vice Ganda, ay nagbibiro lang din naman si Vice Ganda. Wala din naman sigurong masama kung magbiro, di ba? Sabi nyo yan. So yun po yung sabi nila. Pangalawa, nung pinagmumura at tinawag na stupid God ng dating Pangulong Duterte ang ating Diyos, especially ang ating Panginoong Jesus. Bakit kaya? Dahil nga daw po, ikaw ang Diyos tapos nagpapako ka sa krus. Kaya nga sabi ni dating Pangulong Duterte, diba, your God is not my God. So parang lumalabas dito, may ibang Diyos ang dating Pangulo. Kasi simple lang naman ang tinutukoy ng dating Pangulo, yung ating sinasamba, ang ating Panginoong Jesus. Kasi nga ayon sa kanya, Diyos ka pero nagpapako ka sa krus. Eh, estupido yan. Yun po yung sabi ng dating Pangulo. So ito po ay hindi kinondena ng mga taga-suporta niya. Tawang-tawa pa nga po sila. Ayon nga sa kanila, ay nagbibiro lamang daw ang dating Pangulo. So again, panibagong pamabastos daw po ng dating Pangulo ay isa lamang daw biro. Pero yun nga, biro lang din naman yung sinabi daw ni Vice Ganda. Wala daw masama doon. Kung wala din daw masama sa mga pinagsasabi ng dating Pangulong Duterte. Nung minura nga po ng dating Pangulong Duterte ang Santo Papa, ito panoorin natin.
5 oras? Sabi ko, bakit? Sabi na sirado na ang Sino dumating? Dadating? Si Pope. Gusto ko tawagan. Pope, putang ina ka, umuwi ka na. Pope, putang ina ka, umuwi ka na. Pope, putang ina ka, umuwi ka na.
So again, wala na naman daw pong masama dito kasi nga nagbibiro daw ang dating Pangulong Duterte. Ngayon, ang sagot naman ng mga dumidepensa kay Vice Ganda, again and again, ay nagbibiro lamang daw si Vice Ganda. So again, parang bumabalik lamang sa kanila yung mga pinagkagawang kabastusan ng dating Pangulong Duterte, 'di ba? Okay, ito pa po. Nung nagbitiw din po ng biro, sabihin natin biro, ang dating Pangulong Duterte tungkol nga po sa pinatay at ginahasa ng mga preso. Ito panoorin natin.
Yung unang casualty, kasi nag-retreat sila, naiwan yung ginawa nilang cover. Ang isa doon yung lay minister na Australiana. Ito problema na ito. Ay, ang Australian Embassy, sige na tawag eh. Paglabas, binalot. Tinignan ko yung muka. Tangina, parang si mas parang artista sa Amerika na maganda. Putang ina, kasayang nito. Ang napasok sa isip ko, ni-rape nila, pinagpilahan nila na doon. No, nagalit ako kasi ni-rape. No, oo, isa rin yun. Pero napakaganda. Dapat ang mayor muna ang mauna. Say.
And again and again, ang argumento na naman po ng mga DDS ay nagbibiro lamang daw ang dating Pangulong Duterte. Ngayon, ang argument naman ng mga dumidepensa kay Vice Ganda ay nagbibiro lamang din daw si Vice Ganda. Kung bastos, walang respeto at walang galang at hindi napalaki ng maayos si Vice Ganda. So, ganun din ba ang nangyari kay dating Pangulong Duterte? Siya rin ba ay bastos, walang respeto, walang galang at hindi napalaki ng maayos? Kaya rin siya naging bastos, diba? So kumbaga, sabi nga nila, kung ano mga pinagagawa mo, babalik din sa'yo. Pero pag bumalik sa'yo, huwag kang magalit, diba? So yun po mga kaparing, so yun, and natalakay po natin para sa inyo. Tama lang ba na i-boycott? Ay ito, pag-usapan natin. Tama lang ba na ipadeklarang persona non grata si Vice Ganda sa lungsod ng Davao City? Para sa akin hindi, kasi alam niyo kung bakit. Hindi naman po Davao City yung ginawa niyang katawa-tawa. At hindi po pagmamayari ng mga Duterte ang Davao City. Kaya wala pong karapatan ng kahit sino man na gawin yon, di ba? Unless, no, kung gagamitan nila ng kapangyarihan, ay magagawa siguro nila yan. Pero again, hindi po nila pagmamayari ang Davao. Okay? Anytime, pwede po silang matanggal sa pwesto pag sila po ay hindi na ibinoto ng mga taga Davao. Pero again, nasa kanila po yan. Pero para sa akin, ha, oh, medyo siguro sabihin na natin na medyo bastos yung ginawa ni Vice Ganda kasi nga naman dating Pangulo.
No, dating pangulo po yan eh. 'Di ba? Kahit ano pang sabihin mo mga controversial na binabato diyan, eh naglingkod din po yan sa Pilipinas. Dating pangulo din po yan, no? At isa pa ay matanda na at nakakulong. So yun lamang po mga kaparing. Don't forget to like and subscribe. Bye!